Legit Dabarkads Maine, nagtataka at tila nalilito sa ginawa ni Bossing. Miles nagulat at tawang-tawa nang makitang ginawa ito ni Bossing ng live sa Eat Bulaga. Yan nga ang nangyari ngayong Biyernes, February 16, 2024, kung saan makikita ang mga nakakatawang reaksyon ni Maine at Miles dito. Nangyari nga iyan sa segment na Peraphy ng Eat Bulaga, kung saan ay iba ang kinakanta ni Bossing sa kinakanta ng mga singing queens at ng mga Peraphy Angels na sina Maine at Miles, na kapag tumibok ang puso. Dito nga ay tatlong bibe ang kinakanta ni Bossing, dahil may bibe nga sa ulo ang master therapist na si Bossing, at ang mga Peraphy Angels na sina Maine at Miles. Kaya naman makikitang tila nagtataka si Maine sa nangyayari. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay may ilan din na nakapansin nito, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Tanong pa nga nito kay Bossing, na "Bakit nag-iba ang sa inyo Bossing?"
Bakit iba sa inyo, Bossing?
Kaya naman, ay muli nilang inulit ang kanta, at ginawa na itong tatlong bibe, na kung saan ay makikitang sumasayaw na rin sina Bossing, Miles at Maine, kasama ang mga singing queens. Matatandaang, una na rin itong naipost sa TVJ Facebook page, na kung saan ay may caption itong, "If wala kang ganito, you can't sit with us." Mababasa rin ang mga salitang, "Tag mo yung kakilala mo, na may duck sa ulo." Na makikita nga dito, ang mga singing queens, kasama si Tash at si Riza, pero hindi rin nagpahuli si Bossing, dahil makikita din siya dito, na may suot na bibe, o clip na bibe sa ulo. Na makikita pa nga ang ilang comments dito. At ang mismong comment ng TVJ na ito, sa kanilang post, na makikita sina Bossing, Miles at Maine, na kasama ang Peraphy player, na may bibe din sa ulo.
Makikita pa nga ang mga nakakatawang ginawa ni Bossing, kasama si Maine at Miles, dahil sa pagpapagalaw nito sa mga bibe na nasa ulo nila. Nagbigay pa nga ng tips ang mga Peraphy Angels na si Maine at Miles kay Bossing para mapagalaw ito. Samantala, bago naman magsimula ang Peraphy, ay sinuot muna ito ni Miles sa Peraphy player, at sinabing, "Bossing, bago po tayo magsimula, welcome to the family." Sabay suot sa Peraphy player. Kaya naman, pagkatapos nitong gawin ni Miles, ay sinabi naman ni Maine na apat na silang bibe. At muling inulit ang kanta, at ginawang apat na bibe. Matatandaang, una na rin itong sinuot ni Bossing, sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, kung saan natawa din sila Mayor Jose sa barangay. Samantala, ay makikita naman ang mga nakakatawang reaksyon ni Maine at Miles dito, ganun din ang kilalang tawa ni Miles, matapos itong gawin ni Bossing. Ito nga, ay matapos sabihin ni Maine kay Bossing na, "Sa ilong naman Bossing." O, sa ilong naman ilagay ni Bossing ang bibe clip, o ang clip na bibe.
Sa ilong naman, Bossing.
Na hindi naman inaasahan ni Dabarkads Maine at Dabarkads Miles, na gagawin nga ito ni Bossing, kaya naman, ay muling makikita ang nakakatawang reaksyon dito ni Maine at Miles. At syempre ay muling narinig ang kilalang tawa ni Miles dito. Pero hindi pa natapos dyan, dahil nagtanong naman si Bossing, kung saan pa nila ito gustong ilagay, kung saan sinabi ni Bossing na, "Saan pa, ano? May request pa kayo?" Kaya naman, ay muling nag-request si Maine, at ganun din naman si Miles, at sinabi namang sa bibig naman nga ito ilagay ni Bossing. Nahamon pa nga ni Miles, na hindi ito kaya ni Bossing.
Sa labi naman,
Sa lips, Bossing, di mo kaya.
Na hindi naman nila inaasahan, na gagawin din naman ito ni Bossing. Kaya naman ay muling makikita ang nakakatawang reaksyon dito ni Maine at Miles dahil sa hindi inaasahang ginawa ni Bossing. Pero, ay mabilis din naman itong inalis ni Bossing dahil naalala nito na inilagay niya nga pala ito sa kanyang ilong. Kaya naman ay agad niya itong inalis, at sinabi ang mga salitang, "Teka, galing pala sa ilong to." Na kahit nga ang mga nag-comment sa kanilang YouTube livestream, ay makikitang nagulat, at tawang-tawa sa ginawang ito ni Bossing.